Pangatlo, take steps of faith toward freedom. Hindi ka lang magtitiwala sa isip at puso, kundi papatunayan mo ang pananampalataya mo sa gawa. Sabi nga sa James 2:14-18, mga kapatid, ano mapapala ng isang tao kung sabihin man niyang siya'y may pananampalataya, ngunit hindi naman niya ito pinapatunayan sa gawa? Maliligtas ba siya ng ganong uri ng pananampalataya? Sabi sa talata, ano mapapala na sabihin ng tao na may pananampalataya siya pero hindi pinapatunayan sa gawa? Ang ibig sabihin, ang pananampalataya pala ay dapat merong kasamang pagbubunga sa iyo. Hindi mo pwedeng sabihin na may pananampalataya ka pero hindi ka nito tinutulak para gumawa ng aksyon ayon sa pinapanampalatayanan mo. Na-realize ko, hanggat hindi mo ginagawa ang isang bagay, ay hindi mo pwedeng sabihin na nananampalataya ka dito. Hanggat ang buhay mo ay hindi naaapektuhan ng pananampalataya mo, ay hindi mo masasabi na pinapanampalatayanan mo ang isang bagay. Sabi nga, don't tell me about your faith. Show it to me. Maraming taong gustong-gustong pag-usapan ng pananampalataya. Pero konti lang ang taong nagpapakita ng pananampalataya. Marami silang alam sa Bible, praise God. Pero hanggang doon na lang yon. Bible study Monday to Sunday, pero hanggang doon na lang yon. Sa pagsang-ayon sa salita ng Diyos sa isip, pero hindi bumaba sa puso at kamay na kumikilos. Kaibigan, faith requires action. Maaring inisip mo, nagpray naman ako ng sinner's prayer, tumanggap naman ako kay Lord, nanampalataya naman ako sa Kanya. Pero kung ito ay hindi nagresulta sa aksyon, ay hindi ka maliligtas ng ganitong pananampalataya. Kahit sino pwede magsabi na ako ay nananampalataya sa Panginoong Hesus. Kahit ang dyablo ayon sa Biblia ay nanampalataya din. Pero kung ang iyong lifestyle ay nanatili sa pagiging buhay sa sarili, hindi mo ito maitakwil, ang lifestyle mo ay nananatiling makamundo. Walang puso para sa kaharian ng Diyos na sinasabi mong pinapanampalatayanan mo. Ay alam mo, kaibigan, baka kailangan mong suriin ang iyong buhay. Kaibigan, ang totoong faith na nakakapagligtas ay nagbubunga ng buhay na relasyon sa Diyos. At dahil may relasyon na siya sa Diyos, siya ay nagkakaroon ng desire na lumago ang pagmamahal niya sa Diyos at pagmamahal din sa kapwa. To the point na hindi ka matatahimik na meron pang tao na hindi pa nakakakilala sa Panginoong Hesus na pinapanampalatayanan mo. Sabi nga ni Henry Blackaby doon sa libro niya na Experiencing God, na kung anuman ang ginagawa mo bilang pagtugon sa revelasyon ng Diyos sa iyo, halimbawa ang revelasyon ng Diyos sa iyo ay ang panawagan ng Panginoong Hesus na sumunod ka sa Kanya at gagawin kanyang mangingisda ng tao, kung ano ang magiging tugon mo o response mo dito ay nagpapakita kung ano ang klase ng pananampalataya na meron ka sa Diyos. Kaibigan, true faith requires action. Hindi lang pinag-uusapan ng faith, pero ito ay ine-express outwardly.
Kaya nga sabi sa Galatians 5:6, sa mga nakipag-isa na kay Kristo Jesus, hindi na mahalaga kung ang isang tao ay tuli o hindi. Ang mahalaga, ang pananampalatayang nakikita sa mga gawaing udyok ng pag-ibig. Wow, sabi dito, ay hindi mahalaga ang mga panlabas na aksyon, gaya ng pagtutuli o kaya gaya ng pag-attend sa church. May pananampalataya ako kasi nagsisimba ako, nagpapanata ako, nagpipinitensya ako. Kaibigan, ang mga ito ay panlabas lang. Pero ang katunayan ng ating pananampalataya ay makikita sa mga gawain na ang motivation natin ay pagmamahal. Yun yung sabi sa talata. Pagmamahal sa Diyos at pagmamahal sa kapwa. Na kapag tinignan mo ang mga kasamahan mo sa opisina, iba na. Pag tinignan mo ang mga taong umaaway sa'yo o mga taong nanloko sa'yo, iba na. Pag tinignan mo ang mga taong korap, iba na. Sa halip na galit o kawalan ng pakialam, magkakaroon ka na ng compassion sa kanila at pagnanasang makilala nila ang Panginoong Hesus. Kaibigan, walang saysay na sabihin mo sa iba ang faith mo kung hindi naman nila ito nakikita sa'yo. Kaibigan, isa sa destructive habit na kailangan nating itigil ay yung self-centeredness. Kung mahal mo ang Diyos, papakita mo ito sa iyong buhay na hindi ka na nakatingin sa sarili mo lang, kundi nakatingin ka na sa kapakanan ng iba. Anong silbi ng faith kung hindi ito kumikilos para abutin ang mga naliligaw at nangangailangan nito? Para itong faith ng mga Pariseo na nakakita ng binugbog na tao sa daan na halos mamatay na pero nilampasan lang ito. Kaibigan, kailangan natin ng pananampalatayang umaaksyon dahil sa pagmamahal mo sa Diyos at pagmamahal mo sa kapwa. Kailangan natin ng faith na nagsasabi, kahit anong ginawa mo sa akin, mahal pa rin kita dahil minahal ako ng Diyos. Kailangan natin ng faith na nagsasabi, gusto ko tumulong, gusto ko mag-volunteer kasi nakatanggap ako ng grace mula sa Diyos. Kailangan natin ng faith na nagsasabi na gusto kita tulungan dahil tinulungan ako ng Diyos nung ako naman ang nangangailangan din ng tulong. Kaibigan, itong pananampalatayang nakakapagligtas. Tingnan mo sinabi ni James sa susunod na verse. Halimbawa, may isang kapatid na walang maisuot at walang makain. Kung sasabihin niyo sa kanya, patnubayan ka nawa ng Diyos, magbihis ka at magpakabusog. Ngunit hindi naman ninyo siya binibigyan ng kanyang kailangan. May mabuti bang naidudulot sa kanya yon? Kaibigan, ano matututunan natin dito na bunga ng pananampalataya? Faith requires compassion. Ang halimbawa ni James na ito, nagpapakita na ang bunga ng totoong pananampalataya ay pagmamahal at pagkahabag sa ibang tao. Bakit? Kasi ganoon din ang puso ng Panginoong Hesus na sinasabi nating pinapanampalatayanan natin. Sabi sa Mateo 9:36, nang makita niya napakaraming tao, nahabag siya sa kanila sapagkat sila'y nanlulupaypay at litong-lito para mga tupang walang pastol. Anong naramdaman ng Panginoong Hesus nung nakita niya napakaraming tao? Ang sabi sa talata ay nahabag. Bakit? Kasi sila'y naliligaw. Hindi nila kilala ang Panginoong Hesus. Walang naggagabay sa kanila sa totoong pananampalataya. Ang mga Pariseo, palibhasa, bulag din. Hindi sila maakay sa tunay na pananampalataya. Kaibigan, paano mo tinitignan ang magulang mo, ang asawa mo, ang mga katrabaho mo sa opisina, ang mga nakakasakay mo sa jeep, nakakasabay sa palengke, sa gym, at sa iba pang lugar? Meron ka din bang compassion sa kanila? Narealize mo ba ang pangangailangan nila sa Panginoong Hesus? Kapag may taong nangangailangan, nag-iisip ka ba ng paraan kung paano sila matutulungan? Kapag may taong nagtatanong patungkol sa iyong faith, sinasagot mo ba ng tama at binabahagi mo mabuting balita? Pinaghahandaan mo ba ang mga ganitong pagkakataon to the point na pinag-aaralan mo mabuti ang iyong gospel tract na sinasabi mo pinapanampalatayanan mo? Kinakabisado mo ba ito at sinasapuso at sinasabi na kailangan ako muna matuto dito at manampalataya para ready-ready na ako mag-share ng gospel? Kaibigan, imagine mo na kung tayo lahat ay may ganitong passion, nakikita ko na ang Pilipinas magbabago. Magiging totoo tayong Christian nation. Uunlad tayo. Kaya tandaan mo ito, kaibigan. Faith requires evidence. Inulit-ulit ito sa susunod na verse, Santiago 2:17. Gayon naman, patay ang pananampalatayang walang kalakip na gawa. Kaibigan, kung hindi nagresulta ang iyong pananampalataya ng gawa, ay ano sabi sa talata? Ito ay patay. Kaibigan, ito yung katotohanan. Merong mataas na expectation ang Diyos sa iyo patungkol sa sinasabi mong pananampalataya sa Kanya. Ano yon? Inaasahan niya na ito ay magbubunga sa iyo ng gawa. Hindi pinopromote ni James ang kaligtasan sa pamamagitan ng gawa, kundi kung ikaw ay totoong may buhay na pananampalataya at hindi patay na pananampalataya, ay ang ebidensya nito sa iyo ay paggawa. At tinutuligsa ni James dito ay ang paniniwala na pwede kang magkaroon ng pananampalataya o faith na walang kasamang aksyon. Kaya sabi niya sa susunod na verse, Ngunit may nagsasabi, may pananampalataya ka at may gawa naman ako. Ipakita mo sa akin ang iyong pananampalatayang walang kasamang gawa at ipapakita ko naman sa iyo ang aking pananampalataya sa pamamagitan ng aking mga gawa. Hindi sinabi ni James na mali ang pananampalataya, kundi sabi niya, ipapakita ko sa iyo kung ano ibig sabihin ng totoong pananampalataya. Ito ay ang pananampalataya ko na nakikita sa aking mga gawa. Si Dave Thomas ay namatay noong 2002. Hindi lang siya nag-iwan ng mahigit 1,000 branches ng Wendy's Restaurant, kundi nag-iwan din siya ng legacy, ng hard work at mapagpakumbabang tao. Alam mo, isang napakagandang ina-advise niya sa mga Christian ay ang patungkol sa kanilang trabaho. Nung siya ay bata pa, ay ang kanyang lola ay palagi sinasabi sa kanya na ang isang mananampalataya ay dapat roll up your shirt sleeves Christians. Ang ibig sabihin, sinasabi niya na ang faith at action ay magkasama. At kung Kristiyano ka, dapat ikaw ang unang merong pinakamataas na antas ng sipag at tiyaga sa trabaho. Bakit? Kasi ito ay worship sa Diyos na maparangalan mo ang Diyos sa klase ng iyong trabaho. And then, ang kanilang hard work ay hindi natatapos sa trabaho. Ang mga masisipag at hardworking na roll up your shirt sleeves Christians daw ay bagamat busy sa trabaho, ay may time makipag-usap sa Diyos araw-araw, mag-aral ng kanyang salita, magkaroon ng family devotion, at super active pa sa church at ginagawa ang kanilang ministry na maipalaganap ang mabuting balita ng kaligtasan. Ang ibig sabihin, ang hard work na ginagawa para sa Diyos ay sa lahat ng aspeto ng kanilang buhay. Tapos sabi niya pa na ang mga roll up your shirt sleeves Christians ay anonymous people who are doing good for Christ may be doing even more good than all the well-known Christians in the world. Wow! Ito ang super hard work na bunga ng totoong pananampalataya. Ito yung sinasabi ni James na hindi magkahiwalay ang iyong faith at ang iyong action. Kaya kaibigan, take steps of faith toward freedom. Ipakita mo sa Diyos na nananampalataya ka talaga sa ginawa niya sa iyo sa krus. Paano? Sa pamamagitan ng iyong pagkilos. At isa dito ay ang iyong pagpapakita ng pasasalamat sa Kanya. Kaibigan, nagpapasalamat ka ba sa Diyos kapag may trabaho ka, may magandang kalusugan, may bahay, may pagkain, o nagpapasalamat ka din kahit mahirap ang buhay? Kaibigan, ang pasasalamat sa Diyos ay pagkilala mo na ang lahat ng bagay ay galing sa Diyos. Pananampalataya ito na ang Diyos pa din ang may kontrol ng lahat ng bagay. Kaya nga, Mag-ingat ka na gawing basihan ang count your blessings para magpasalamat sa Diyos. Bakit? Kasi matutukso ka magpasalamat lang sa Diyos kapag umayon sa gusto mo ang lahat ng bagay. Pero pag hindi na, hindi ka na magpapasalamat. Paano tayo nagre-react kapag may sakit tayo, nawalan tayo ng trabaho, nasiraan tayo ng sasakyan, ginawan ka ng masama ng asawa mo, nananatili pa din ba ang gratitude sa puso natin o nagagalit ka na sa Diyos? Kaibigan, tandaan mo ito. Kung ang pasasalamat mo sa Diyos ay may kondisyon, ay ginagawa mo ang sarili mo bilang Diyos. Bakit? Kasi parang sinasabi mo na mas alam ko kung anong mabuti sa akin at hindi. Kung hindi nangyari ang gusto ko, mali ang Diyos. Therefore, ako ang Diyos. Mas marunong ako sa Kanya. At kapag ang thanksgiving mo lang ay para sa mga blessings, naku, mapapalitan ito ng laging pagbibilang mo ng blessing. Kapag kumonti ang kita o blessing, hindi ka na magpapasalamat sa Diyos. Lord, bakit ito lang? Napapalitan na ito ng reklamo. Kaibigan, maganda magbilang ng blessings, pero wag mo itong gawing basehan lang ng pagpapasalamat. Kundi kahit ang mukhang hindi blessing, gaya ng suffering sa pagtanggi sa sarili at iba pang challenges, ay pwede ka pa din magpasalamat sa Diyos dahil siya ay mananatiling nasa tabi mo at patuloy na gumagawa sa lahat ng bagay para sa ikabubuti. Panahon na para lumaya ka sa destructive habit at isabuhay mo ang iyong pananampalataya. Tanungin mo si Lord, Lord, anong hakbang ang gagawin ko para maipakita ko ang aking pananampalataya sa iyo? Kaibigan, pwede itong pagsabi mo ng no sa isang imbitasyon sa iyo ng isang tao. Hahayaan mo na mawala ang isang bagay para mapalitan ito ng bago ng Diyos. Pwede itong pagputol ng pakikisama sa mga grupo ng tao na humihila sa iyo palayo sa Diyos. Pwede itong pag-ayos ng iyong marriage. Pwede itong maaaring sinasabi sa iyo ng Diyos na subukan mo ayusin ang iyong relasyon sa iyong asawa. O kaya maaaring ito ay pagtigil mo ng isang pinagkakakitaan na hindi naman kalooban ng Diyos. Hindi ko alam kung ano ito, kaibigan, pero ngayon ay magsimula ka na patunayan sa Diyos ang iyong pananampalataya sa pamamagitan ng pagsunod. Ito na rin ang pagkakataon para manampalataya ka sa Panginoong Hesus na siya ang nagbayad ng iyong kasalanan sa krus, namatay, nilibing, at muling nabuhay upang kung ang sino mang manampalataya ng tunay sa Kanya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kaibigan, ipahayag mo ang iyong pananampalataya sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin. Kahit nasaan ka, sabihin mo ito, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako'y makasalanan. Patawarin mo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng lahat kong kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko na ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon, tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Tulungan mo po akong magbago at maglingkod sa iyo. Amen. Sa ating pagtatapos ay iwan ko ito sa inyo. Sabi ni Mother Teresa, Faith in action is love, and love in action is service. By transforming that faith into living acts of love, we put ourselves in contact with God Himself, with Jesus our Lord. Kaibigan, ang totoong pananampalataya ay nagbubunga ng pagmamahal na nagre-resulta ng aksyon ng paglilingkod sa ibang tao. Kaibigan, ito ang isang magandang habit na ipalit natin sa ating mga destructive habit. Simulan mo ito. Number 1, acknowledge your sin problem. Hindi mo mababago ang habit na yan kung ito ay ide-deny mo. Pangalawa, trust God's power to overcome. Hindi mo kayang baguhin ang iyong sarili, kaya sa Diyos ka lang umasa. At pangatlo, take a step of faith. Matapos kang magtiwala sa Diyos na kaya kanyang baguhin, ay kailangan mo namang umaksyon. Ipakita mo sa Kanya na totoo talaga ang pananampalataya mo sa Kanya. At pag ginagawa mo ito, marereset mo ang iyong habits. God bless.